Sa tingin ko ang divorce ay magiging antidote sa mga walang kwentang lalaki. Tingnan natin kung bakit. Di ba nung nililigawan ka pa lang, magandang pinapakita kasi nililigawan ka pa. Hindi pa pinapakita yung tunay na siya. Yung naging boyfriend mo, medyo nakita mo unti-unti. Pero pag naging asawa mo, doon makikita talaga kung sino siya. Tapos malalaman mo na talagang lasinggero talaga siya. Hindi mo siya mapipigilan. Lasinggero na nga, wala pang trabaho. Wala pang trabaho, tamad pa. Wala nang silbi sa bahay nyo, sa pamilya nyo, nananakit pa. Pag may divorce na, tapos lahat ng mga yun, mababawasan yan. Lasinggero ka, di-divorce kita. Di ka magtino, di-divorce kita. Tatamad-tamad ka, di-divorce kita. Nananakit ka, di-divorce kita. Pag-iisipin mo, mapapatino mo yung lalaki. O sabihin natin, nag-divorce na kayo, so maghahanap yun ulit. Kung ganun yung ugali niya, may di-divorce ulit yun. Hanggang sa pag tumagal na, ganun talaga ang kanya, wala nang magmamahal sa kanya. Wala siyang kwentang lalaki. Eh, yung matinong babae, kahit sabihin mo nakatagpo ng hindi tamang lalaki, makakatagpo din yan balang araw ng tamang lalaki para sa kanya. Hindi lahat puro failure. Sabihin natin, 4 na beses na nag-divorce kasi failed relationship lahat. So darating din yung time na mahanap niyo yung tunay na magmamahal sa kanya. So, kita nyo kung paano naging antidote sa mga walang kwentang <laughs> lalaki yung divorce, di ba? So, yung mapadali yung proseso eh. Kasi pag annulment, matagal. Papa-annul mo yung kasal nyo. Hindi naman kayo makakapaghiwalay kaagad. O di titiisin mo ngayon yung walang kwentang lalaki na naging asawa mo. O, di ba? So, magiging kampante pa yung asawa mo. Kaya lasinggero siya dyan, tatamad-tamad siya dyan, ayaw niyang magtrabaho. Kampante siya na hindi siya maiiwan kaagad kasi pag hindi basta-basta makipag-annulment eh kasi mahal, tapos maraming taon nang gugugulin. Kung maraming ginagawa yung babae, hindi niya maasikaso yan. Pag legal separation naman, maghiwalay lang kayo ng titirhan. Mag-asawa pa rin naman kayo sa batas. Hindi, kasal pa rin naman kayo. O, hindi ka pwede makipagkasal sa ibang tao kasi kasal pa rin kayo ng asawa mo. Kahit hiwalay kayo ng tirahan, eh paano pag may mga anak na yung dalawang mag-asawa? Doon na doon nagiging komplikado. Oo nga, nagiging komplikado talaga kasi sino ba naman may gustong wasak ang pamilya, di ba? Ang broken family, di ba? Sino bang gustong anak na magkahiwalay ang magulang, na hindi buo ang pamilya? Sino ba namang anak may gusto nun, di ba? Ang tingin ko naman dyan, habang pwede pang tiisin, tiisin na lang, eh, pinili mo yan, eh, asawa mo yan eh. Dapat tanggap mo kung sino siya, di ba? Pero pag darating yung time na naisip mo at naramdaman mo na hindi talaga pwede kahit anong klaseng pilit mo, so yun na yung last resort mo, divorce na talaga. At least masasabi mo lang sa sarili mo na ginawa mo ang best mo, pinilit mo naman, tiniis mo naman lahat. Pero wala na talaga eh. Kahit anong gawin mo eh. Talagang drain na drain ka na eh. So, at least mas last resort ka na divorce na. Yung proseso hindi ganun kahaba. Kung may mga ebidensya ka naman na talagang hindi na talaga pwede yung relationship nyo, may sasandigan kang batas na divorce. At least mas maganda maipapakita nyo sa mga anak nyo kahit na hiwalay na kayo, nag-divorce na kayo, oh, pero okay na kayo, hindi na kayo nakitang nagbubugbugan, naghahabulan ng itak dyan, o nagkakasakitan, mga ganyan. O hindi ka nakikita na nabubugbog, o nakikita na naghihirap yung nanay kasi hindi man lang siya tinutulungan ng asawa niya. At least masaya yung pamilya kahit sabihin mong divorce na yung mag-asawa. Mayroon at mayroong advantages and disadvantages. May advantages ang divorce, may disadvantages din siya. Pero yun yun. Pero at the end of the day, saan ba gagamitin yung batas? Para kanino ba? Makakatulong ba to sa society natin? Yun naman yun eh. So yun, bukas ulit.